Nagbabalik ang Rise and Shine Pilipinas, ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang tinatayang higit eight point eight billion pesos na floating shabu kabilang ang mga narecover sa karagatan ng Zambales. Pagtitiyak ng Pangulo, patuloy na pinaigting ang paglaban ng pamahalaan sa ilegal na droga nang hindi gumagamit ng dahas. Si Patrick De Jesus sa report.
Personal na nag-inspeksyon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Philippine Drug Enforcement Agency Headquarters sa Quezon City. Pakay niya ang illegal drugs na nahuli sa mga dagat sa Masinloc, Zambales, Bolinao, Pangasinan at sa Santa Praxedes, Santa Ana at Claveria sa Cagayan. Ang mga floating shabu ay nagkakahalaga ng eight point eight seven billion pesos. Kasama na rin dito ang illegal na droga na nasa kote sa iba't ibang operasyon.
So, eto lahat ang, uh, which is the, the largest uh, drug haul in the history of the Philippines so far for the last six-month period. Uh, lahat-lahat ay uh, in the last three years, we have been able to interdict sixty-two billion pesos worth of methamphetamine na nahuli natin, which is uh, the largest uh, considering the time that we are, uh, that we are uh, um, putting it under the three years lamang.
Sinabi ng Pangulo na malaking bagay na naharang ang mga kontrabando bago pa man yan kumalat sa mga komunidad. Ipinag-utos ni Pangulong Marcos Junior ang pagsira sa mga droga sa Capas Tarlac sa pamamagitan ng thermal decomposition. Gusto ring matiyak ng Pangulo na lahat ng mga droga ay masira. May mga insidente raw kasi dati na hindi lahat ng illegal drugs ay sinira, bagay na hindi papayagan muling mangyari ng P D E A.
Kasi ang pilferage ay mangyayari doon sa seashore, doon sa pagkuha and before yung inventory on site. Doon ka pwedeng mag magkaroon ng pilferage. Kaya sa P D E A, we always conduct our operations with other law enforcement agencies para magkaroon kami ng transparency and check, in, uh, check and balance para mawala, mawala yung possibility ng eh, pilferage.
Ibinilin ng Pangulo na ituloy ang laban kontra droga nang hindi gumagamit ng dahas. Patuloy daw na ipatutupad ang bloodless drug war ng pamahalaan.
It has been described as a bloodless war on drugs, and that is what we are aiming for. But nonetheless, despite the fact that we do not kill people that are just suspected of having anything to do with drugs, imbis na ganyan ang ginagawa natin, we are handling the drug problem in a different way. Number one, Mas pinapatibay natin ang ating prevention. Tapos, mas pinapatibay natin ang ating rehabilitasyon. Pag nasabit na sa droga ang tao, tinutulungan natin na mabitawan niya yung bisyo na yan.
Kabilang din sa pinatututukan ng Pangulo ang paghuli sa small-time drug dealer na dahilan ng paglipanan ng droga sa mga komunidad. Ito rin ang nagtulak sa police visibility sa mga lansangan.
So, that is what we are continuing to do. We are hitting the drug trade at the highest level and at the lowest level. And we are beginning to see some, um, some measure of success. Kaya ipapagpatuloy natin ito. The uh, new concept of the drug, of the war against drugs is working, so we will continue down that vein. And I think we will begin, you are begin, we are beginning to see the good effects of that uh, new policy.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.